Pambansang ulam ng Pilipinas, mga kaberks. Ready ka na ba? Sarap nito. Wow! Namiss ko na kumain ng sardinas, mga kaberks, kaya sabi ko magsardinas naman tayo ngayong araw. Saka tamang-tama na marami akong nabiling pechay nung isang araw kasi nag-sale na naman sila. Siyempre alam nyo na si Chris Kusinero, pagka nagsisale bumibili ng maraming stock, di ba? Pagkatapos natin hiwain yung mga pechay natin, siyempre pinakahugasan nating mabuti. At ano nga ba ang masarap isahog dito kapag ka nagluto ka ng sardinas na may pechay? Siyempre kailangan may miswa din. So dali-dali ako naghagilap ng miswa pero wala talaga akong makita. Lahat ng mga cabinet natin binuksan na natin pero wala, zero. So confirm walang miswa dito sa bahay. So sabi ko ano na lang gagamitin natin. Nakita ko na meron pala ako ditong vermicelli. So sabi ko ito na lang gagamitin ko para maiba naman siguro yung aking ginisang sardinas para sa araw na to. Okay na rin yan, masarap na rin yan. Sa Ilonggo nga, yung mga pagkain nila na ginisang sardinas, yung parang pansit canton, meron silang ganong luto, masarap din yun. Ano na nga ba yung tawag doon? Nakalimutan ko na eh. Nagluluto ako ng ganun dati eh. Yung parang pansit canton tapos ginigisang sardinas. Anyway, naggisa nga tayo ng sardinas at itong mga sardinas natin, hindi ko alam na yung stock ko pala dito sa bahay, iba-iba pala yung mga brand nila. <laughs> So yung mga gagamitin nating sardinas, iba-iba ng brand. Ewan ko kung napansin nyo yung mga ginamit nating sardinas, 555, Ligo at saka Mega Sardines. Yan nga pala yung mga available na sardinas natin dito sa bahay, kaya yan ang ginamit natin. Magkakaiba talaga sila. <laughs> So nilagyan natin ng paminta, pagkatapos lagyan natin ng konting tubig. Basta natimplahan na natin yan. Kung gusto nyo nga pala mga kaberks na haluin yung inyong sabaw, dahan-dahan lang at baka madurog naman yung inyong mga isda. Ilagay na rin natin pala itong ating vermicelli. Ang ginawa ko, kumuha lang ako ng 2 piraso. Siguro okay na yan, no? Kasi ako lang naman at saka si Angelo ang kakain para sa araw na to. Tapos baligtarin nyo lang siya hanggang sa lumambot na yung inyong noodles. Kung gusto nyo, takpan nyo siya para mas mabilis lumambot. At pagkatapos lang ng ilang minutong kulo, siguradong malambot na yan. So hindi ko siya hinahayaan na ganyan kahaba. Ang ginagawa ko, kinakat ko siya. Tinitrim natin yung ating mga vermicelli noodles para siya mga bagong gupit, no? Yan. Buti pa tong noodles bagong gupit, si Angelo ayaw magpagupit. <laughs> So ilagay na natin ngayon yung ating mga pechay. Kung makikita nyo, ang dami ko talagang pechay ngayon, no? So tamang-tama to. Maraming gulay yung ating ginisang sardinas. Haluin lang natin ng dahan-dahan. Kung gusto nyo na hanggang sa huli, buo-buo pa rin yung inyong mga sardinas. Ganyan lang, nilagay ko lang siya sa ilalim ng mga sabaw para simpleng-simple lang. Tapos bandang huli, nilagyan lang natin ng konting sili para kahit papaano mamaya medyo maanghang yung ating sinabawan. Masarap kasi to pagka maanghang-anghang tapos pagpapawisan ka habang humihigop ng mainit na sabaw. Panalong panalo talaga to. Ito pa naman isa sa mga paborito kong ulam mga kaberks, ang sardinas. Tara, kain na tayo!
Maraming maraming salamat po sa dinner ko po tonight at kayo na pong bahala kay Angelo. Nasa school pa po siya. At sa lahat ng mga kamag-anak, mga mahal sa buhay, pamilya at kaberks, kayo na rin pong bahala sa kanila. In Jesus Christ our Lord. Amen.
Kaberks, kain tayo. At meron tayo ditong malamig na kanin. <laughs> Masarap kasi yung malamig na kanin na isasabay mo sa mainit na sabaw. Para yung mainit na sabaw, malamig ka agad. <laughs> Tama o tama? Alam niyo totoo sinasabi ko, tama. <laughs> Tara, kain na tayo. Naku! Wow! Ang sarap ng pagkain natin ngayon, kaberks. Sardinas at miswa. Ay, wala pala tayong miswa. Sardinas at sotanghon. Vermicelli. Ano ba to? <laughs> Wow! Sarap nito. Panalo to. Ito lang yung available na vegetable sa ref. <laughs> Kaya ito lang ginamit natin. Wow! Kaberks, panalo. Kain na tayo. Kain tayo, kaberks. Naalala ko yung ulam namin sa probinsya. Pagka ganitong ulam namin, talagang mga kapatid ko, agawan kami kaagad. Pag nahuli ka sa lamesa, good luck. <laughs> Wala na matitira sa'yo. Lalo na pag si Mr. Palengke na yung kumain. Nako, pag kumain yun, parang walang pakialam sa mga ano, sa mga matitira, sa mga hindi pa kumakain. <laughs> So, kain tayo. Wow! Sarap. Sardinas. <laughs> Sino mga nandidiri sa sardinas dyan, di kumakain ng sardinas? Kay Chris Kusinero, comfort food ko to. Sarap. Mamaya pa yung dating ni Angelo, alas 9 pa ng gabi, anong oras na? Alas 7 na ng gabi at gutom na ako. So sabi ko, kakain na ako. At si Angelo mamaya pag uwi niya, yan din ang kakainin niya. Sarap din pala tong ganitong pansit pagka ginamit natin sa sardinas, no? Sarap. Nung elementary ako, ang binabaon ko sa school, isang lata ng sardinas, masayang masaya na ako nun. Hello nga pala sa mga kaklase ko sa Orani North Elementary School. At hello din pala kay Mr. Nuki. Ayan. Sir Nuki, Boy Nuki, hello po sa inyo. Siya yung aking mabait na guro nung ako ay grade 6. Nung elementary ako, walang arte-arte, walang hiya-hiya. Pag may baon kang sardinas, mayaman ka na nun kasi ang mahal ng sardinas eh. At ang paborito kong sardinas nun, Hakone. Ewan ko kung may Hakone pa sa Pilipinas.
Sarap. Pagkain probinsya. Masarap din to kung walang pechay, lagay nyo kangkong o kaya dahon ng malunggay. Sarap din. Isa sa mga pagkain na pinagmamalaki ni Chris Kusinero dito sa Canada. Hindi tayo kagaya nung baklitang super arte. <laughs> Kita niyo yung noodles na yan. Wow! O sige na mga kaberks, at maraming salamat sa inyong panonood. Paalam na po sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara mo.